Ah guys, konting kaalaman lang. Hydraulic pressure sensor, uh, five hundred bars. Ayan. Alam nyo ba guys, napaka-importante nito sa isang mekaniko o tulad naming mga mekaniko. Kasi nga, hindi na namin kailangan gumamit ng pressure gauge. Makikita na namin guys doon sa monitoring cluster pag ang unit ay may mga sensor tulad nito. Uh, ito guys, iba-iba, iba-iba to ha. Ah, ito five hundred bars para to sa main pressure. At mayroon din tayong uh, fifty bars para sa auto diesel. At mayroon din tayong one hundred bars para sa monitoring ng power shift or yung uh, sa may E P P R niya. Doon mo siya makikita. Uh, sa nga pala guys, dito kinakabit yan guys. O, ayan, pakikita ko sa inyo. Ayan guys, dito yan. Ayan, dito yan guys, kinakabit. Ngayon, yung sinasabi ko namang ano, yung one hundred bars. Ito guys, ano to ha, Hyundai to, Hyundai. Ito, dito rin ho yan kinakabit. Ayan. Ayan. Halimbawa, eh, kung sira yung E P P R solenoid nyo, uh, pwede nyo makita doon sa monitoring. Pwede nyo makita yung pressure niya. Pero sa iba guys ha, ng ibang equipment tulad ng China, yung E P P R niyan is ano, uh, amperahe yung makikita mo sa monitoring cluster. Yun. Pag sa Hyundai naman guys, uh, pressure. Pressure makikita mo sa monitoring. So yan lang guys, sana may natutunan kayo. Thank you.